Sa lalawigan ng Nueva Ecija, kilalanin natin si kapatid na Gloria Parungao na mas kilala bilang Nanay Oya. Nakasabay ng paggunita ng Iglesia Ni Cristo sa ika-isandaan at siyam na anibersaryo nito, ay ipinagdiwang din niya noong Hulyo dos mil twenty-three na siya man din ay may isandaan at siyam na. Bakit kaya sinasabing may isandaan at siyam na si Nanay Oya? Sinikap naming marating ang Barangay Malimba sa lungsod ng Gapan, Nueva Ecija upang personal na makita si Nanay Oya at ipinagtanong namin kung saan siya nakatira.
Ah, si Oya po. Diyan lang po sa kabilang kanto.
Ayan na, malapit na ang bahay nila.
Eh, lagpas na po kayo. Malayo na ho dito. Andun na ho sa papuntang karsada. Bahay niya. Kaya bumalik uli kayo.
Itinanong na rin namin sa kanila kung ano ang pagkakakilala nila kay Nanay Oya.
Kilala ng mga taga Malimba si Oya na Iglesia ni Cristo.
Masipag siya mag-imbay.
Dalas po kami binibigyan ni Oya ng pusugo.
Kami ay iniimbitahan niyang pumunta sa kapilya ng Iglesia ni Cristo.
Pagkatapos ng kalahating oras na paghahanap, natagpuan din namin siya. Napansin naming may kwaderno siyang hawak-hawak. Nakatala roon ang mga pangalan ng isandaan at siyam na mga taong napabautismuhan niya sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ako po ang nagdoktrina kay kapatid na Oya hanggang sa natawag sa iglesia at naging masiglang kaanib kasama sa pagbubungat maraming naakay.
Tinatanaw ding malaking utang na loob ng mga napabautismuhan ni Nanay Oya na nakilala nila ang tunay na Diyos at tunay na relihiyon.
Kung hindi po kay, kay Ka Gloria Parungao po, hindi ko makilala po ang Iglesia ni Cristo po. Ako po nagpapasalamat kay Ka Oya kasi po naliwanagan po kaming mag-anak po sa Iglesia ni Cristo po.
Hindi ko po makakalimutan ang sakripisyo po ng ginawa ng Kaoya. Masayang masaya po dahil ako po ay nakaanib na po sa Iglesia ni Cristo.
Nagpapasalamat po ako kay Ka Gloria Parungao dahil po sila po yung naging kasangkapan ng Panginoon Diyos para po ako po ay maanib sa loob ng banal na iglesia.
Si Nanay Oya ay naging inspirasyon sa mga kapatid, mga may tungkulin at mga napabautismuhan niya sa loob ng iglesia.
Naging inspirasyon ko po si Ka Oya na tumanggap po ng tungkulin.
Napakalaking bahagi po ng Kaoya para po kami makatanggap po ng tungkulin. Ako po ay nagpapasalamat po ng lubos.
Hayag na hayag sa buhay ni Nanay Oya ang kanyang paghahangad na makipagkaisa sa matagumpay na gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos.
Pag po nagpulong kami, sasabihin ng aming ministro, may pamamahayag po tayo, magsusulat na ako nun. Pag sinulat kong ganyan, actual, sa gabi po, pag nakahiga na ako, iniisip ko po yan. Baka may idadagdag pa ako. Tapos, pag mananalangin na po ako, sasambitin ko po ang mga pangalan nila. Kinabukasan, pupuntahan ko po. Tapos po, sasabihin ko, inyayahan ko kayo ngayon sa kapilya. Ano, kailan ba? Sabi. Eh, mamaya po eh. Eh, sige po, magluluto lang ako. Kaya po, pagka tinamahan mo ng panalangin, ang pag-aakay, wala pong dahilan ang inaakay. Pag naman po nagpatalanan ng doktrina, andyan po yung talagang sigasig ko. Doon na po, tinitingnan ko po, ano ba ang kailangan. Susunod na punta ko po, dala ko na. Pinararamdam ko talaga sa kanila yung pagmamahal, yung pagkalinga ko, kung ano ang kailangan ng kapatid. Ganyan ka ako iglesia. Ipinararamdam namin yung pagmamahal. Sobra pong kaligayahan ko yung pag-aakay ko at pagtupad ng tungkulin. Hindi po matatawaran, eka nga ng iba.
Ginagawa ko pong lahat ito. Gustong-gusto ko bigyan ng kasiyahan ng ating Panginoong Diyos. Bigyan siya ng kalwalhatian bilang lingkod niya. Talagang mapaglingkuran ko siya ng lubos-lubusan.
Dumating ang isang nakagugulat na pangyayari sa buhay nila Nanay Oya na sumubok sa katatagan ng kanilang pamilya.
Natutulog po kami nung mister ko. Alas dos, naghihilik po. Ginigising ko siya. Sabi kong ganyan, boy, sabi ko. Boy, sabi ko pang ganyan, gising. Boy, gising, sabi ko. Tapos, hindi po siya kumikislot. Basta tuloy hilik niya. Yung tuloy-tuloy pong pa baba, taas na gano'n. Yung, alam niyo po ba yung naghihilik na parang nahirap na hirap? Sabi ko, gising! Ayaw niyang gumising. Sumigaw ako, inang! Sabi nga, then nagsilapit na po sila. Nung dumating yung amain ko, sila ang nagbuhat. Sinakay sa jeep, dinala namin sa emergency, malapit-lapit. Alam niyo po, pagdating sa emergency, ang sabi ng doktor, ala na, noon po, para akong tinakluban ng itim na blanket po na wala na akong nakita. Mula noon, wala na ako alam. Wala po sa ospital, inuwi na yung bangkay dito sa bahay namin.
Sa biglaan at maagang pagkamatay ng kanyang asawa, malaking responsibilidad ang naiwan sa kanya sa pagpapalaki sa kanilang tatlong anak.
Noon pong namatay yung asawa ko, ang akin pong mga anak ay yung panganay ko po, limang taong gulang. Yung pangalawa naman, tatlong taong gulang, at yung bunso, isang taong gulang. Hindi ko maubos maisip paano ko bubuhayin. Dahil ala naman po akong hanap buhay. Iniwan akong, ayaw akong pagtrabahuhin ng asawa ko. Sa bahay lang. Masyado siyang responsableng ama. Ganon. Sa mga anak niya, ganon. Ayaw niya nung kukuha pa ako ng mag-aalaga. Gusto niya talaga ako ang hands-on sa pag-aalaga sa tatlo kong anak.
Nag-isip siya ng paraan upang maitaguyod niya ang kanyang mga anak at matustusan ang kanilang mga pangangailangan.
Ginawa kong paraan, bumili ko ng dalawang biik. Lumaki na yung mga baboy ko. Nanganak na po ang baboy ko ngayon. Yung dalawang baboy ko po, manganganak ng tig sa sampo. Ay, isang libo isa, de sampo, twenty mil po yun. Tago lang ako ng tago ng pera ko. Naisip ko po, magdagdag kaya ako ng baboy.
Nakita niyang hindi na sapat ang kinikita niya mula sa pag-aalaga ng mga baboy sa lumalaking pangangailangan nilang mag-iina, kaya naghanap pa siya ng karagdagang pagkakakitaan.
May tumulong po sa akin kamag-anak na taga Pampanga para makapasok ako sa munisipyo ng Gapan. Awa ng Diyos, natanggap naman po ako uh, bilang isang uh, empleyado ng Gapan. Talagang kahit medyo may edad na ako nung natanggap, eh, nagsakripisyo ako na magtrabaho. Ipinakita ko naman yung aking kakayanan para magal- maganda yung maging resulta ng aking trabaho.
Abala man sa paghahanap buhay si Nanay Oya, kailanman ay hindi siya naglikat sa pagpapayo at paggabay sa kanyang mga anak.
Yung mga anak ko, maliliit, naturuan ko po na kung papaano yung pagmamahal sa hanap buhay ko. At gusto ko po alam ng mga anak ko, sakripisyo ng mami nila. Pinakita ko po sa kanila kung paano yung sakripisyo ko sa pagpapalaki sa kanila.
Sa tulong at awa ng Diyos, ang kanyang mga anak ay nagsipagtapos sa kolehiyo.
Talagang napakasaya. Naiisip ko nga po na napagtapos ko yung tatlo kong anak. Inisip ko po na paano ko nagawa. Yun ngang may katuwang na mag-asawa, na may pinag-aaral o isang anak lang. Hirap na hirap sa pagpapaaral, lalo na kung college. Kumbaga, dumadaing. Eh ako po, lalo pa ako, solo parent. Napatapos ko sila ng pag-aaral sa awa tulong ng Panginoong Diyos. Salamat po, Ama, na naitaguyod ko po yung tatlo kong anak.
Naituro rin ni Nanay Oya sa kanyang mga anak ang pagpapahalaga sa pamamahagi ng pananampalataya, pamumuhay sa kabanalan, at pagtupad ng tungkulin bilang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Minsan pa po, namamahagi ako ng pasugo o nag-aanyaya ako, kasama ko yung anak ko. Kaya sa paglaki nila, dala-dala nila yon. Kung ano yung nakita sa magulang, siyempre, gagayahin nila. Binibilin ko sa mga anak ko palagi ang isang Iglesia ni Cristo, hindi kayo dapat nakikibarkada sa may masamang bisyo, sabi kong ganyan. At kailangan-kailangan, hindi nyo pinababayaan ang pagsamba sa Panginoon Diyos, sabi kong ganyan. Lalong-lalo na kung meron kayong tungkulin. Ang tungkulin hanggang wakas yan dahil sinumpaan mo yan sa harap ng Diyos. Pinaglalaanan ko ng panahon ang, ang buhay naming mag-iina, pero mas lalong pinaglalaanan ko ng panahon ang pagka uh, may tungkulin ko, ang pagka-Iglesia ni Cristo ko.
Tinupad ng Panginoon Diyos ang mga pangarap ni Nanay Oya para sa kanyang mga anak. Sa kasalukuyan, sila ay masisiglang kaanib at may tungkulin sa loob ng iglesia at may kanya-kanyang pamilya na rin. Ang kanyang panganay na si kapatid na Gloveric ay naging ministro sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Nagpapasalamat po kami ng maraming marami sa atin pong Panginoon Diyos sa pagkakaloob po niya sa amin ng isang mapagmahal na magulang na hindi lamang po ipinagkaloob sa amin ang lahat ng aming pong mga pangangailangan, kundi higit po sa lahat, ginabayan po niya kami sa tunay at tapat na paglilingkod sa ating Panginoon Diyos at sa pagtupad po ng amin pong tungkulin.
Sa murang edad po, saksi po ako sa kanyang mga pinagdaanan sa buhay, sa pagtataguyod po sa aming tatlong magkakapatid. Kailanman ay hindi ko po siya nakitaan ng anumang panghihina o kawalan ng pag-asa.
Sa tuwing kami nananalangin, lagi po naming sinasama ang aming magulang na sana po patuloy po siyang pahiramin ng buhay at lakas upang magamit pa po niya sa kanyang pagtupad ng tungkulin. Mami Oya, proud na proud po ako sa iyo.
Bagamat masasabing halos lahat ng hiniling ni Nanay Oya ay ipinagkaloob na ng Panginoon Diyos sa kanya, ngunit hindi siya tumitigil sa pagmamakaawa sa Diyos na patuloy pa siyang kasangkapanin sa lalong lumalawak na gawain ng iglesia. Kahit pa nagkakaedad na siya, kakasakit at nahihirapan ng lumakad ang kanyang mga paa.
Pag po nananalangin ako, yung aking sarili. Kasi nga po, uh, may taglay akong karamdaman. Inilalapit ko po sa kanya na bigyan pa ako ng buhay at lakas na yun naman ay gugugulin ko at gagamitin ko sa mga paglilingkod para lahat ng aking inaanyayahan talaga pong maihatid ko sa banal na bautismo. Yun po ang palagi kong ipinapanalangin sa Ama. At yun lang ang aking kaligayahan ng makasama sa pagdating ng takdang araw na maligtas. Binabanggit ko nga po na yung mga taong hindi pa kaanib sa loob ng iglesia, lalo na po yung mga kamag-anak namin, marami pa po, na sana maakay ko pa, madala ko sa loob ng Iglesia ni Cristo para magtamo ng kaligtasan pagdating ng paghuhukom.
Sa lalo pang pinaigting na mga gawain ng Iglesia at sunod-sunod na pagtatagumpay nito sa kabuuan, ay hindi matatawaran ang pakikipagkaisa ng mga kapatid sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo tulad ni Kapatid na Oya.
Nakalaan na ang buhay ko para sa pagpapalaganap. Natatrabaho pa ako. Pagdating ko sa hapon, ayan na, babagsak ko lang po yung bag ko. Ang tungo ko sa mga pinadudoktrinahan ko, sa mga pamamahayag namin. Gusto ko po kasing mabahagi ko po sa kanila na sila'y pumasok sa loob ng iglesia, makilala nila ang Panginoon Diyos, at siyempre magtamo ng tunay na buhay. Kung ano ngayon ang one hundred nine ko po na bunga, mas lalo po akong maging maalab sa pagpapalaganap, sa pag-aanyaya na ipangako ko po sa Ama na hindi ako magsasawa, hindi ako titigil sa pag-aanyaya hanggang ako'y may buhay. Kahit po may karamdaman ng aking isang paa, lumalakad pa rin ako kahit may tungkod. Sabi ko nga, kamatayan na lang yung makakahadlang sa akin para hindi ako mag, uh, mag-aanyaya. Hindi mahirap, kaya nga sabi ko, mapakasarap ang may tungkulin. Napakasarap ang isang masipag dumalo o mag-anyaya ka sa pamamahayag.
Panata, <laughs> yun yung kagad sasagot niya. Pag-ibig sa Diyos at ang Diyos naman tumatawag, kasangkapan lang tayo eh. Ganun po siya, hindi niya tatantanan. Ano mang bagay na tinanggap ng tagubilin, sinisikap niya ang gagawa at gagawa ng paraan para maisakatuparan niya, patunayan siya na pasasakop sa pamamahala. Na yun ang katibayang tayo kaisa ng Diyos at ni Kristo ang Panginoon.
Papasalamat nga po ako sa pamamahala, kapatid na Eduardo B. Manalo, sa walang sawang pagsubaybay sa mga kilusan na pagpapalaganap para po sa mga kapatid at mga hindi pa kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo para magtamo ng bayang banal pagdating ng araw ng paghukom.
Habang nadaragdagan ang taon ng pag-iral ng Iglesia, lalo namang nadaragdagan ang pananampalataya at pag-asa ni kapatid na Oya, at ito ang kanyang paninindigan kasama ng buo niyang sambahayan.
Ako po at ang aking buong sambahayan, ah, nangangako kami na hindi kami tatalikod, ano man ang mangyari. Patuloy po kaming maglilingkod, ah, patuloy po kaming gaganap ng aming mga tungkulin para sa kaluwalhatian po ng ating Panginoon Diyos. Wala pong katapusang salamat po, Ama. Salamat po na may pagluha talaga po na talagang binigay niya sa akin lahat. Lahat-lahat ng pagtatagumpay, lahat ng hiniling ko po, lahat ng ipinaglambing ko sa ating Panginoon Diyos, binigay po niya sa akin. Kaya po, sobrang ligaya ko po, magpantay man ang aking paa. Masaya po ako na hihimlay at dala-dala ko po ang aking banal na tungkulin sa pag-ibig ng ating Panginoong Diyos.